Ayan, magandang hapon sa ating lahat. Ayan, dito kami ngayon sa personal collection. Kami ni Mrs.
Sa Trece Martires. Ito.
Nandito kami sa Trece Martires. Ayun, nakakuha na siya ng panggamitin mo lang sa bahay.
Mga order.
Ayan. Ayan, paninda niya yun eh.
Sa personal collection, pwede kang kumita kahit wala kang puhunan. Iaalok mo lang yan, mga paninda ng personal collection, kikita ka na.
Kano puhunan dito? Ayan.
Walang puhunan.
Ah, walang puhunan.
Walang puhunan, magpa-member ka lang. Wala kang puhunan, wala, no down payment.
Ang galing, no?
Ibibenta mo lang yan. Sa loob ng 37 days, babayaran mo yun. Na, eh di syempre, naibenta mo na yung mga product. Yun ipapambayad mo dito. Doon sa binta mo, may kita ka na doon.
Ah.
Tapos doon mo na rin kukunin yung ibabayad mo. Halos kalahati din yung kita dito.
Wala ka palang lalabas na pera.
Walang ilalabas na pera.
Basta magpa-member ka.
Oo, magpa-member ka lang.
Yung bago, halimbawa, bago magpa-member, bago pa lang magpa-member, ano, makakuha na sila ng items?
Libre. May items yan worth of 2, 5, 3.
Kahit piso, wala silang maibibigay.
Walang ilalabas.
Okay ah. Okay ah. Ayan.
Kaya sa gusto magpa-member dyan, PM lang kayo kay Lolo.
PM lang kayo sa akin para masamahan ba?
Ito muna lahat ito, by 2. 4 by 2, dalawa din. 2 by 3, 2 by 2.
Salven!
Bagong product po ito, ma'am. Bagong labas. Tapos mo dito ba? Meron din tayong bagong product.
Ano mo yan?
Oo.
Salven!
Yung ano to.
Ika!
Ito by 2 rin. By 2.
May baito tayo dito. Wala po. Wait lang, 499, mura lang yan, ma'am.
Ito lang by 2. Ah, iyan lang.
750 na
Ito.
Ayan, kung gusto nyong magpa-member sa personal collection, ayan, PM lang kayo sa akin.
Personal collection.
Kung hindi, kung malayo kayo, o kung may malapit dyan na personal collection dyan sa lugar nyo, kaya magpa-member na kayo.
Video.
Okay na.